Good morning guys! Dito kami dentist day ni Aya. Natin ng free card dentist. Sayang naman. After ng dentist, diretso kami sa Mega Mall. Bonding time.
Shoot mo, shoot!
Bonding play with Aya.
Galingan mo!
Bonding naman tayo guys. Weekend kasi ngayon, family day.
Up, up there, oh! Yan! Hey, ito na guys! Nasa thirty percent discount lang to. Sa S M application. Try nyo na.
Guys, dito kami Mega Mall.
Wow! Makakatikim tayo ng discounted.
Nakakatuwa talaga dito.
Hindi tayo makakain dito kung di discount. Sa Botejyu. Yan. Dahil si promo tayo. Si buy one take one, fifty percent. Yan. Ang daming tao dito guys. So, kumakain. No? Yan. Botejyu. thirty percent discount, guys. Hindi na masama, oh. thirty percent. Sayang din yun. Avail-avail nyo yan, guys. Yung mga fifty percent, buy one take one, thirty percent. O, diba? Nakakain tayo dito dahil doon sa S M App. Thank you, S M. twenty percent naman to discount sa S M App. O, diba? Meron tayong Yifang Taiwan tea. twenty percent discount. Guys, twenty percent discount sa S M App. Wow! Yan, guys. Wow!
Ayan na guys, one hundred lang. Potato sal-, salad lang in order natin. And tempura shrimp potato salad. Matry lang natin, masabi lang. Guys, ito, may Starbucks tayo. Tignan mo. Ayan, dito sa Mega Mall. After mo magbigay ng I D, dito ka na, tapos makakuha ka ng Starbucks. Ayan guys, ang daming tao. Oh, ayan. Ayan na guys, tignan mo. Tapos after nito, makakuha ka ng Starbucks. Meron ka, mag-games ka ng ganyan. Another two hundred Starbucks yan guys. Ayan. Ayan, wala kami I D.
Ayan na guys. Let's eat. fifty percent off. Dito one. Try nyo na. Sarap. one hundred each na lang yan. Grabe oh. Ang dami. Korean peg.
Good morning guys! Hi, wait lang. Galing kami seven eleven. Ayun na naman. B B M kami. Nakailan na kami ganito. Oh, B B M daw si Aya. Ayan, dito kami. Galing kami seven eleven. Tapos, dito kami ngayon sa Angels Pizza. Kasi may card kami na buy one, take one. Pag umorder ka ng pizza, yan ang nabay ni Aya. Masarap. Diba, cheese? Nakita mo lang yung may girl. Yan ang may girl. Tapos yung isa may boy. Ayan, want to try. Cheese? Diba? Hindi pa kami naliligo.
But we're gonna take a bath later. Okay. Yan, bongbong kami. Na-try na namin ang coffee nito. Nakailan na kami niyan for support B B M. Partner sa Angels Pizza. Nandito kami guys kasi meron kaming card na buy one take one. Asan na pala yung card ko? Ate, andyan yung order namin. Eto po guys, pag may card kang ganito, buy one take one lahat ng pizza na ma-order mo. Ang galing ng buy one take one nila, pwede kahit magkaibang flavor. Kasi di ba guys, yung ibang buy one take one po, hindi sila dapat magkapareho. Ay, I mean magkaiba. Dapat pareho yung order mo. Sila pwede. Ayan. Tagal ng pizza natin. Dami kasi umorder na Grab. Inuuna nila yung mga ano. Ayan na guys! Buy one take one! Sulit na sulit na talaga. Kaya kuha na kayo card, guys. Wala pang expiry to. Galing. Guys, ayan na guys. Buy one take one. Um, siyempre, ang bestseller na creamy spinach dip. Tsaka yung triple treat na eto, sa ibang flavor ang in-order natin. Ayan o. Pinaka-family. four to five. four to five yung good for ano to, family fourteen, big family in order natin. Guys, let's go. Kumuha ko ng buko lang na sabaw para sa U T I, balusawsaw, maganda yan. Let's go guys. Eat na natin sa house. Guys, sinabayan natin ang siopaw ng factory dito. May bak-, bago kasing factory dito sa atin. Tag isang flavor, mainit-init pa. Ano kayang flavor to? Hirap naman habang nag-video. Ah, ito yung asado siguro. sixteen pesos lang guys, oh, malaki. Dami pang ano. Lagyan na lang natin ng chili sauce. Ayan. Ito, ay. Bakit yung asado? Ay, hindi. Ay, di asado. Yun yung bola-bola. Kaibang flavor, guys. sixteen pesos only. Diba? Factory siopaw.
Good afternoon guys, nandito na tayo sa bahay. Ito na ang famous Angels Pizza na spinach dip. Buy one take one. Tapos yung ka-take one, yan ang in-order namin. Magkakaibang flavor. Merong Hawaiian, uh, pepperoni, tsaka itong ano, Itong deluxe. Diba? Mainit-init. Try natin habang mainit. Family, ang laki na niya, no?
Guys, ito na yung Siopao Factory. sixteen pesos only. Dahil gutom na gutom na ako. Tikman natin yung Siopao Factory dito. Ayan guys. Mm. Masasarap siguro ito kung mainit kanina. Mainit ngayon pero mas parang mainit kanina.
Yan, ayun lang.
Air fry na lang natin. Ang sagot. Talagang bestseller nila. Walang kamatayan. Ang sarap ng cheese spinach. No? Hindi tayo nagsasawa dito. Hindi mawawala.
Hmm. May ano bukas oh.
Ayan na guys, hot sauce nila. Try natin kung maanghang. Ketchup pala kasi ito eh. Ay. Ito na guys! Buy one take one! Sulit na sulit na talaga. Kaya kuha na kayo card, guys. Wala pang expiry to. Galing.
Ayan, ganito na guys ang pagkain daw ng ano. Kakalat mo na yon para ano, di ba buo-buo yung pinaka-spinach dip? Ganito daw po, ikakalat mo na yung pinaka-sauce niya. Pinaka-cheese dip niya para lahat malagyan. Nakita lang namin to guys sa TikTok. Ganito na daw po ang bagong pagkain ng pizza na to para lahat malalagyan ng, ayan, o diba? Kinakalat yung cheese, yung cream cheese. Sarap. Para lahat merong palaman.
Look, ang dami. Dito madami. Lagay natin dito. Yan. Yan, lahat na meron na, guys. Nakakatuwa. Diba? Nakakatuwa naman. Nakuha lang natin yung technique. Kasi diba, yung ibang part wala. Ito pa, hindi pa natin nakalat.
Ayaw ah.
Mm. Ito po, ganito daw po. Ang sarap. Para lahat ng part, pati hanggang dito, lalagyan na natin sa dulo. Yan. Dahil hindi natin nakakain yung mga dulo-dulo dahil matigas. Pero dito malambot din. Air fry natin. Yan. Lahat na meron.
Helps facilitate.